So ito yung mga na-demolish sa mga bahay kabayan, no? Para gawa ng kalsada. Pero tignan mo yung mga bahay dito.
Tuloy ko na lang ang pabahay, eskwelahan, ospital, at special mention, yung health center, wala nang online.
Yun, narinig nyo, itutuloy ni Isko Moreno yung mga pabahay dito. Pero alam nyo ba na meron man mga sinaunang mga housing project dito for slum dwellers? Ito po yung Tondominium. So ito ay 15-story housing project dito matatagpuan sa Vitas, Tondo, Manila. Dito rin para matatagpuan yung mga sinaunang housing project na tinatawag nilang Vitas Katubaran. Pero after ilang years itong natiran kami, kumusta na kaya ang condition? Itong nakikita nyong nakabakante, yan yung mga na-demolish sa bahay para nagawa siya ng kalsada. Pero dito sa itaas pa lang makikita mo na halos sira-sira na, no? Nandito na tayo sa Radial Road 10. So sa kaliwa mapapansin mo may mga poste. Yan po yung construction ng SALEX Project or Southern Access Link Expressway. Diretso yan papunta sa New Manila International Airport. So ito po yung mga sinaunang housing project sa bandang kanan, di ba? Na halos yung iba dyan may extension sa itaas. So ganyan na yung condition ng mga pabahay dito, no? After ilang taon. Parang kulang na siya ng maintenance. So pasok tayo dito sa bagong bukas na kalsada. Ayun. So ito yung mga na-demolish sa mga bahay kabayan, no? Para gawa ng kalsada. Pero tignan mo yung mga bahay dito. Ano masabi niyo kabayan? Ito yung batch ng mga bahay na na-demolish. Kasi ito siya, ginawa ng kalsada papunta dyan sa kanya, sa bungan. So nearly disrepair, no? Pero yung iba dito na na-demolish na, nabigyan ng unit doon na sa tondominium. So ganito mangyari sa mga pabahay kabayan after ilang taon ng halos sa sira-sira na kulang ng maintenance. So ito po yung bagong housing project, lokasyon niya, Tondominium 1 and 2. So mukhang marami pati abangan na ganyan, no? Dito sa area ng Vitas. Ganda, diba dito? Tondominium 1 and 2 yung nagawa. Ang ganda, diba? Parang isang community na yung tirahan nila ngayon dito.
Na kung mapapansin mo kabayan, itong mga katabi niya, ito yung mga bahay dyan. No? Ayan, matagal nang sira-sira. So itong tondominium is isa itong flagship housing project para sa slum dwellers. So ang housing project na to kaya mag-accommodate ng 336 families, 44 square meter per unit. So malaki na rin, no? Para siyang malakondo style talaga. So ito yung part ng campaign promise ni Isko Moreno na makapagbigay ng mga housing para sa mga poor. So naalala natin, di ba, na si Isko talagang lumaki sa slum of Tondo yan. Kaya naman talagang alam niya yung sitwasyon ng mga nakatira sa street dweller dati. So bukod dito sa housing project na tondominium, meron din ito mga ibang-ibang housing projects. Yun ay yung Binondominium doon sa Delpan. Meron ding 20-story San Lazaro Residence sa Santa Cruz, 20-story Pedro Gil Residence sa San Andres Bukid, at 20-story San Sebastian Residence dun sa Quiapo, Manila. So napakaraming mga pabahay at soon mas marami pa tayong abangan dito sa may Manila. So sa unahan niya po yung Deca Homes na private housing project. So makikita mo dito na sa taas may mga extension. Meron din palang mga nakatira dyan. Ayon sa mga natanong ko, yung mga pamilya, syempre dumadami yan sila. So kailangan i-extend, no, kasi hindi na kasya sa kwarto. Ngayon, may nagsabi na condemned na daw ito dahil syempre matagal na at kulang siya ng repair. Pero marami pa yung nakatira dyan. No? Abangan natin kung ano pa yung gagawin dito nga development. So ito po yung pier ng Manila sa bandang kanan. So ang likod lang nitong tondominium, yan po yung SM, na ibig sabihin Smoky Mountain nung panahon kasi dati nung active pa yung mga landfill dyan, maraming mga scavengers ang pumupunta para mga hanap buhay. Pero ngayon, puro mga puno na lang siya. Pero meron pa rin mga nakailang tira. Kita mo ba itong mga building na kulay pula? Yan, mga housing project din yan. Marami to sila. Bagong pintura yung labas niyan.
Abangan nyo itong next housing project, ang Baseco Community. Itong lugar na to, nasunugan yan, tapos naitayuan siya. Dati konti lang yung mga nakatira, halos mga empleyado lang. Ito po yung sa Baseco Compound. Pero ngayon tinan mo naman itong first community housing project, di ba? Mas maayos na ngayon. Pero after itong may petayo, kumusta na kaya? Nami-maintain ba yung kalinisan? Maayos pa ba yung mga units? So dito lang malapit sa Pasig River tsaka Manila Bay. Dito nagkasalubong yung dalawa eh.
Tulong nyo, nakabalik tayo. Nay, tay, pumanatag kayo. Ibabalik ko sa inyo ang gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno ulit sa lungsod ng Maynila. Habang natutulog kayo, panatag ang isipan ninyo dahil alam ninyo madaling araw na nag-iikot pa si Yorme. Kaya mga talongges, 34 days na lang. Sabi nga ni Freddie Aguilar, magbago ka, magbago ka, nang di ka magsisi sa huli. Ano, Apple, pwede na ako? Oh, pangatlo kong gagawin. Oh. Pangatlo at huli. Oh, wala na nga. After this, anong gagawin ko? Ibabalik ko MBN. Bakit? Yun ang susi ng tagumpay ng siyudad na to. Bakit? Paano ko nasabi? Yun ang ginawa ni Lee Kuan Yew. To address minimum basic needs, housing, education, healthcare, jobs. Yung apat lang na yon, tataas na ang antas ng pamumuhay ng tao.